Kasi laruan na naman to. Wow, ang ganda. Laban tayo, be. Hello guys, uh, dito kami ngayon sa Mega Mall at papasok kami dito sa Lazer Arena. Maglalaro kami, oh. Ano ka muna, be? Ayan, Lazer Arena, oh. Oh. Lalaro na kami uh, two twenty, fifteen minutes. Dalawa.
Pa-register po, sir.
Register.
Apo.
Kayong dalawa magkalaban, sir. Okay lang.
Opo. Lalaban tayo, be.
Sir, signature over printed name, contact number po. Waiver po, sir. Any injuries, loss and damages sa personal belongings po inside the arena. Lazer Arena is not liable po. May closed cabinets po na pwedeng iwanan ng gamit, liable.
Sige. Ah, sige, sige. Okay, ito yung Lazer Arena, two twenty, fifteen minutes. Lalaro kami ngayon dito. Di ba, be? Be, may experience mo rin, be, no? Ang mahal eh, no? Pero masaya naman. Dito yan sa Mega Mall. Fifth floor. Okay, uh, papasok na kami ngayon. Uy! Dito, dito, be. Ang ganda naman dito. Buksan mo, be. Wow! Evening po. Ito pala yung laser dito.
Kunin ko na lang, sir, yung slip na yung may blue na Ito.
Ay, Steve. Hindi.
Okay na, sir. May dalawa po kayo magkalaban, ha?
Sige, buksan mo na, ma'am. Ayan, result ng vest. Di, dito, be. O, ayan.
Pull the trigger. Your gun na pa. Spray na.
Ayan, uh, kung gusto nyo ma-experience ng anak nyo dito, punta lang kayo dito sa fifth floor, di ba, ma'am?
Yeah.
Sa Lazer Arena. Ako naman. Ayan, nalagay itong vest na nalagay. Hold the gun. Wait, trigger finger out. Huwag mo na kalabitin kasi nga.
Okay na po. Sige, sir. Pull the trigger pa para.
Okay. Pull the trigger nga kasi laruan na naman to. Wow, ang ganda.
Okay po. Sige po, explain ko yung game.
Ah, explain nyo daw.
Okay, uh, reminder sa you need to hold the gun two hands po. Yung free hand, nakabase dito sa underneath. Meron siyang sensor to activate or trigger. Pag single hand or tinanggal mo yung kamay mo, hindi siya gagana. So, dalawang kamay lagi. Okay? Dito yung isang kamay. Hold the targets, any blinking light. Lahat ng umiilaw sa suot ng kasama mo sa front, to shoulder, back, at saka yung gun. May mga corresponding points, depende sa tatamaan. So, front one hundred, to shoulder sixty, back eighty, gun forty. Okay? As long as nakakatama, automatic, nadalagdag din ang score natin. Okay? Every time naman na ma-hit or matanggal yung kalaban mo, yung gun mo deactivate for six seconds. After six seconds, back the game naman tayo. Okay? Uh, for your safety ha, no running, no climbing, jumping, five feet away from the opponent. Careful sa loob, medyo madilim. Okay? Magkalaban kayong dalawa, sir, ha?
Ah, sige po, ma'am.
Pero once na may pumasok na ibang players, automatic, makakalaban mo rin. Pero pag wala, kayong dalawa lang.
Sige po.
Okay? Kulayan ko muna yung gun niyo. Bago kayo mag-start.
Ano po?
Kukulayan ko lang, sir.
Sige po. Ayan. Are you ready? Be, ready ka na ba? Ayan, para tayong
Try niyo po yung gun niyo.
para tayo nasa Star Wars.
Okay. Uh, blue team versus red team versus red team versus red.
Ah, blue team ako, red team ka. Ha?
Okay, pasok po kayo. ten seconds, spread out po. Magiging start.
Laban tayo, be.
Game started.
Laban, laban kami, laban.
Oh, wait lang, Daddy.
Ah, tinamaan kita. Tago ka ron, atras, atras. Tago ka ron, mababaril kita, be. Atras ka ron. Nakaka-enjoy pala dito. Kaya punta kayo dito. Baril, be! Oh, ganun kalaki dito, oh. Madilim. Parang talagang makatotohanan yung ano. Kasi hanap natin yung anak natin. Nakaka-enjoy pala to. Dapat hawakan yung dalawang kamay. Sa lower ng gun.
Anong kalawak dito? Oh? Dilim. Ganda. Patay ka!
Daddy, wait lang!
Tinamaan ka! Ah, tinamaan ka, be! Ha? Lagi ang tinatamaan eh. Ah! <laughs> Ah! Papaligiran na kita! Oh, tinamaan ka na! Pag magkulay blue, tatamaan pala. Pag kulay blue, natamaan ka. Be, be, labas ka, be. Sample natin. Paano natamaan ka kung magbublo ka? Yan, tinamaan. Pag nagbublo, pag natamaan. Oh, tinamaan ka. Ako, ako, sample. Ako, baril mo. Oh. Ah. Oh, tinamaan ka. Oh. <laughs> Oh, enjoy, enjoy ka ba, be? Enjoy ka dito? Eh, madilim, no? Enjoy, no? Na, pero madilim, eh, natatakot ka eh. Oh.
Huwag mong barilin yung daddy ko.
Oh, tinamaan ka.
Hindi, hindi ako tumaan.
Ila, ay, oh, ako ba? Ilan na score mo? Ay, ay. Ilan na score, be? Be, ilan na score mo?
Ano, tingnan ko.
Ilan na score mo?
twenty-two.
Oh, one, one thousand two hundred eighty na ako. Nakaraan yan. Ilan sa'yo? Tingnan mo, score. Ini.
two hundred twenty-two.
Oh, mas marami kang score sa akin.
two two two.
Panalo. Oh, sa akin. one two eighty. Sa'yo, two thousand ano. Ah! Nandaya mo.
Daddy!
Hmm. Ano, okay na tayo? Okay na tayo?
Hindi pa. Huwag na ako.
Hmm, sige na, okay. Ah, sobrang enjoy. Ah, subukan niyo sa mga anak niyo. Pag pumunta kayo rito. Buti wala kaming kalaban ngayon, kami lang dalawa. Ganda rito, oh. Ano masabi mo? Ano, ano masabi mo experience mo? Ano masabi mo?
Okay lang.
Hindi maganda?
Ha?
Hindi maganda?
Pangit kasi pag, pag yung parang tatakbo ka sa opponent mo, tas parang na, nawawala, nawawala ka kasi sa daming wall.
Oh, ang daming, ano, ang daming taguan eh. Oh, pababa, paakyat. Oh, para talagang totoong thrill, oh. Oh, ang dami na ako. Tadtad na ako.
Daddy, Daddy, alam mo, nakarating na ako sa ano eh, sa ano, sa,
Ba, may mumu dito.
ano, wait lang natin, sa, ano, co-workers only.
Hello.
Daddy, saan ka mapupunta? Kasama ko sa'yo.
Ah, laban nga tayo eh. Oh, pangit dito, pangit.
<laughs> Dun, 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 dun. Dito, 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 Daddy.
Ah, baba, baba.
Dito, dito. Dito, Daddy. Daddy, sundan mo ako.
Patay na naman ako.
Ay, Daddy, walang Daddy.
Game over. Please return.
Game over na.
Ako panalo. Ako panalo.
Sino panalo? Game over, game over na.
three, five, four.
Oh, panalo. Ah, tapos na. Game over. Ayan na, sino panalo? Yan ba, oh, ano malaki score? Tingin, tingin score mo, be. Yan, score, oh. Yan, panalo ka, be. Congratulations.
Your gun name po, Reyna. Okay? Makikita niyo po yung score niyo sa scoreboard.
Sa labas. Thank you po.
Okay.
Your gun name po, Phoenix.
Phoenix.
Thank you po.
Thank you. Yan, ah, tapos na, tapos na tayo. Tapos na tayo, boss. Thank you po. Ayan. Amiya! Okay, tapos na kami. Ah, sa mga gusto pumunta, punta lang kayo. Maraming salamat. Ingat lagi. Dito lang sa Lazer Arena. Ayan o, oh, Lazer Arena.